Good afternoon guys. Hi guys, good afternoon po natin ako ng live galing sa trabaho. So, mag-vlog tayo guys. So, for today's video guys, update ko sa inyo yung aking alagang kuting na dalawa guys. Dati yung mukha nila, mula sa may malapit sa mata hanggang sa may ilong, dito sa bunganga, may mga sugat-sugat sila guys dahil uh, mahilig sila maglaro yung dalawang na kuting. So, ito, ito yung guys. Hindi pa siya guys. Sa Royal. Ito, si Snow White. Yan na yung mukha niya guys. Medyo magaling-galing na. Update ko sa inyo guys yung aking dalawang kuting. Tingnan mo guys yung mata niya. Snow White. Alis ka dyan, Sikon. Tapos ka na. Hello, Royal. Oh, medyo magaling na guys yung ano nila. Yung kanilang sugat. Oh. Snow White. Saan ka pupunta? Yan si Royal. Royal. Hello, Snow White. Oh. Ganda ng mata ni Snow White. Oh, Snow White. Oh. Ganda ng mata ni Snow White ah. Blue eyes. Ikaw, ha? Kakain na sila guys. May dala kasi akong pagkain sa kuting. Sa mga alaga ko guys. Yan. Yung mga tinik-tinik na tira-tira na pagkain. Ayan na sila guys. Kumakain na sila. Malakas kumain dalawang kuting. Kain ka na, Snow White. O, dyan. Kaso dumidi na siya guys. Kaya hindi siya masyadong kumakain. Pag gutom talaga, mabilis siyang kumain. O, diba? Yan si Royal and Snow White. Ito yung nanay nila. Si Kitty. Yan si Kitty guys. Yung nanay nila dito sa dalawang kuting. Yan. Marami silang pagkain guys. Mga tira-tirang ano yan. Yung tatapon lang isa pagkain na ano, mga tinik-tinik. Yan, dinala, dinala ko kasi para sa aking mga alaga. Sikon! Busog na yan si Sikon eh. Kasi naunang kumain siya guys. Ano, busog ka na? Busog ka na, Sikon? Busog na yan guys. Mm. Yung si Royal tapos na kumain. Yung Snow White oh. Kumakain na si Snow White.
Kain na kayo. Ikaw, Sikon. Ang galag-galag na yung isang si Royal. Ayaw mo na? Ha? Ayaw mo na? Hey, where are you going? Hey. <laughs> Tingnan natin yung mata ni Royal. Royal, pa, ay iba. Iba yung mata niya guys. Black. Yung isa blue. Iba yung mata ni Royal. Ito naman yung no, ayaw mo na. Or Snow White. Mas ito, ito talaga papansin talaga ito si Sikon. Lagi talaga itong paano eh. Papansin eh. Ito si Sikon eh. Ang taba-taba eh. Okay. Oops. Ano? Iba naman yung kulay ng mata ni Sikon. Yan yung si Sikon. Si Sikon ito guys. Malak mataba siya guys. So malaking pusa. Yan, nakahiga na siya dahil busog na. Oh, si Snow White, kumusta ka naman? Hindi ka na? Ah? Snow White. Hey! Saan ka na pupunta, Snow White? Oh, ikaw. Saan ka pupunta? Ah. Saan ka pupunta, Royal? Hmm. Busog na guys, kaya hindi na, hindi lang kumain. Royal. Hey. Saan ka na naman? Pinaglalaro niya yung buntot kasi kung ano. Bakit? Hey, Snow White. Hey. Kulit itong si Royal eh. May black. May white. Ayan ko eh. Nanay ni, mm, nanay ng dalawang kuting oh. Kakain. Mimi! Mimi, tapos ka na kumain?
Oh, Brando. Ba't hindi ka kumain? Busog ka na? Brando? Thank you for watching, guys. See you in my next vlog. Bye!